Modernong disenyo, maluwag at mayroong masisilungan ang mga pasahero. Ito ang pasilip ng pamahalaang lungsod ng Baguio at ng kumpanyang nagtayo ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na Megawide Construction Corporation sa planong itatayong Baguio Integrated Terminal Project. Nagkakahalaga ito ng higit 1.1 billion pesos.
We want to propose a design that is very Baguio. So we don't want like a design that is one size fits all to all cities. So we want to get the unique character of the city.
Ang nasabing proyekto ay mayroong ticketing counter, queuing space, at escalator. Sa loading and unloading area naman, mayroong upuan para sa mga naghihintay ng biyahe, pagpupwestuhan ng mga nagtitinda, at iba pa. Kasama rin dito ang mga paradahan ng UV Express at mga terminal ng jeep. Pero para sa estudyanteng si Jedi, mas hassle daw ito. Aabutin lang daw kasi ng 15 minutong biyahe mula sa boarding house nila papunta sa paradahan ng UV Express sa Otek Street para makasakay at makauwi papuntang Cabanatuan, Nueva Ecija.
Malipat man sa Marcos Highway, talagang mahirap yon para sa akin.
Bakit po?
Kasi marami pa akong pinapack, ganun. And traffic, alam mo naman, sa maraming tourists and sasakyan na pumupunta dito.
Kabado rin dito ang barker ng UV Express na si Jesse. Pag sakaling matuloy kasi ang proyekto, posible itong mawalan ng trabaho.
Kumikita rin kahit paano pang araw-araw. Mga suporta sa pamilya.
Maliban sa malayo, magdadalawang sakay pa kung sakali ang ilang pasahero mula Central Business District papuntang terminal. Pero ayon sa pamahalaang lungsod, mayroon daw silang solusyon dito.
Problema na ng city ngayon yan, how to transport people from the intermodal terminal to the residences. No? Ito naman magiging part ng Smart Mobility Program natin.
Pero paglilinaw nila, hindi pa ito ang pinal na plano dahil itatayo ito sa ilalim ng public-private partnership, posible pa itong mabago pag sumalang na ito sa Swiss Challenge o kapag may ibang kumpanya na humamon at nagpresenta ng kanila ring sariling plano.
Whatever are the terms of negotiations being done with this company, ito isa-subject natin for Swiss Challenge. So anybody can offer now. If there is a bit bigger offer, so but they have the right to match. To match the offer. Kung sila, imamatch nila, sila pa rin.
Maigting din daw na pinag-aralan ang epekto ng proyekto sa galaw ng trapiko sa lungsod.
Nireview muna namin yung technical side niyan eh. So we had an evaluation of the technical aspect of the ano before the financial. So during the evaluation of the technical, kaya naman, kaya naman.
Pero hati pa rin ang opinyon ng publiko dito.
Yung UV Express, boss, hindi naman kuwan yun, masyadong matraffic, yung mga bus lang ito.
Maganda yun para maiwasan yung masyadong traffic dito. Kasi sila ang nagbibigay ng traffic dyan na malalaki yung bus nila. Yung bus nila, yung sasakyan, kaya dapat dyan lang sila.
Pag-isipan pa. Kasi sinong mahihirapan? Pasahero. Mga mananakay. Hindi yung mga driver, hindi yung mga ano. Mananakay ang mahihirapan, mga mamamayan.
Ipapaapruba muna ang plano sa City Development Council bago ito i-review ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio. Pag nagkataong naaprubahan na ito, sasalang ito sa negosasyon ng P4 Committee at isasalang na ito sa Swiss Challenge. Pag nagkataong walang humamon na ibang kumpanya, inaasahang sisimulan ang pagtatayo nito sa 2025. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.